So ito, mapapansin natin yung setup na pinagpapatungan po natin ng steel deck. Ayan, mapapansin natin, bawat span, ganyan na ganyan yung setup mga tol. Sa part na ito, may balagbag tayong paganyan ng G I pipe. Ganun din dito, may katapat yan. Ayan, doble. So, kasunod na pinatong, mapapansin natin yung nasa taas, G I pipe din. Okay? Pag ito naman, ayan, pag ganyan. Kasunod na pinatong natin dyan, yung steel deck. Kaya mapapansin natin dito, meron tayo nakalagay bawat corner ng uhead jack. Kaya, ito yung uhead, mga uhead jack natin. So, yan yung trabaho ng uhead jack. Sasaluhin niya yung balagbag na paganto. Okay? Mapapansin natin sa kabilang kanto, corner, meron din doon. Yan. So, tapatan lang yan. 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 So, yun yung trabaho ng uhead jack po natin. Adjust-adjust po yan dahil full three D yan. Yan. So, ito yung uhead jack po natin. Yan. Yan, ang sukat nito, forty-five by six. O, yan. six inches ito. Kaya kasya dito yung tatlong tubo, no? Ito, sa paganto. Okay, six inches yan. Yung height naman niya, forty-five centimeter. Natin. Yan. Adjust-adjust po yan. Kaya kung mapapansin natin dito sa taas, pag medyo mababa siya, pwede natin iangat. Pag medyo mataas naman, pwede natin ibaba. Okay? So yun yung trabaho ng uhead jack. Kaya mapapansin natin sa mga baba niyan, dahil slab na nga ito, wala na siyang base jack. Dalawang klase kasi yan, base jack at saka yung uhead jack. Kaya, yan. Pansinin natin sa part na ito, ito naman yung trabaho ng uh, shoring jack. Okay? Yan, ito yung shoring jack. Yan, so three D din ito. Adjust, adjust din to. Pwede angat, pwede ibaba. Okay? So yun yung dagdag tukod po natin yan para patibay yan sa hindi magkaroon ng lundo yung slab po natin. Yan, okay? Ito naman kasi, nakaposte na ito. Kaya matibay na yan. Diretso na yan, nakatukod dito sa baba. Yan. So lahat ng mga span, ganyan na ganyan yung setup. Ito lang kasimple. Ito kasi maliit lang na span to. Yan, so ganyan na ganyan yung setup po natin sa lahat. Pati yung malalaking span. Ang kaibahan lang dito sa malalaking span, bali tatlong linya yung uhead jack na nilagay natin. Kasi malalaki yung span. Pero ganyan na ganyan yung setup. Pare-parehas lang. Okay? So, mapapansin natin dito, kumpleto na siya. Meron ng shoring jack. Ayan, yung mga trabaho ng shoring jack. Kaya, ayan. Sumasalo yan. Ayan. Sumusuporta yan. Ayan. Yun yung trabaho ng shoring jack. Okay? So, tatlong klase lang yan. G I pipe, shoring jack, U uh, uhead jack. Okay? Ayan. Nabubuo natin yung pag pinagpapatungan natin ng steel deck. So, pag nagbaklas tayo, ang matitira dyan, yung steel deck na lang. Ganun din ang setup dito sa mga beam. Ayan, mapapansin natin yung beam.
Yung runner ng beam, meron tayong nakabalagbag sa part na ito. Ayan. Then, pansinin natin yung gitna, meron ding shoring jack na nakatukod. Okay? Itong shoring jack na to, ang trabaho nito para hindi kayang ibaba ng uh, bigat yung uh, mga biga natin. So, magkadikit-dikit lang yan. Yan, mapapansin natin dito, meron ulit suporta dito na shoring jack. Kaya na. Yan. Ganun din sa dulo. Okay? So, sa, mala sa mahabang span na beam, apat po na shoring jack yan. Okay? Nilagay natin. So, ganun na ganun yung sit up papunta doon sa dulo. Ayan. Ayan, mapapansin natin dito. Ayan. May mga nakasalo po ng ano yan. Okay? Shoring jack. So, ganun lang kasimple yung sit up natin. Kahit gaano kabigat pa yung ipapatong na buhos sa taas, hindi siya basta-basta bumagsak dahil nakasit up yung mga uh, shoring jack natin, nakatukod yan. O, lahat na biga meron yan. Ayan. Okay. Dito sa mga locks ng beam, ganun din, naka-trap din yung uhead jack. Ayan, mapapansin natin. Ayan, sa kabilaan po yan. Ayan, magtutulakan po yan para hindi kayang ibuka yung sidings ng beam po natin. Okay? Yan, sa part ng shear wall, mapapansin natin, gumamit din tayo ng uhead dito. Pangsipa, ano? Kasi medyo makapal na buhos ito, mga tol. Ayan. So, uhead jack, nakasipa yan. Kabilaan po yan. Ayan. Ganun din dun sa part na yan. Ayan. So, naglalabanan yan para wala talagang galaw yung mga sidings natin. So, makapal ang buhos dito dahil shear wall ito. Okay? Medyo persado yan. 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 Yan yung mga locks natin dyan. Yung base jack. Ayan, mapapansin natin, pagkakaiba lang sa uhead jack. Naka-U siya, naka-letter U. Itong base jack, naka-flat lang. Okay, hindi na sukat nito. four by forty-five uh, centimeters ay four inches. Okay, halos magkaitsura lang siya. Itong base jack, ito yung ginagamit natin pang sipa sa ganyan. Okay, poste to poste. At ginagamit din yan dito sa flooring. Kaya, kaya sa mga flooring. So, nagagamit yan pang sipa. Okay. Ganun din ang pang trap din yan para hindi magalaw-galaw yung mga porma po natin.